Huwag kang susuko. Yung mararanasan mong challenge, yung mahihirapan ka, lakasan mo yung loob mo. Maniwala ka na kaya mong gawin. Okay, wala kasing ibang tutulong sa'yo, ikaw rin. Hindi pa sapat yung edad ko pero nagtrabaho na ako. Parang gusto mo sumigaw na, wala, imposible.
The views and opinions expressed during this program are solely those of the hosts and guests and do not represent the opinions of the company, its affiliates, or sponsors. The information provided is for general information purposes only and should not be considered as financial, legal, or professional advice.
Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa ating mga taga-subaybay, sa ating mga kamaestro from the Philippines to the world. Ngayon nga mga kamaestro ay tayo ay makikipagkwentuhan para sa totoong buhay. Inimbitahan natin ngayon ang isa sa mga iniidolo natin pagdating sa larangan ng multi-level marketing. Alam ko na busy-busy siya sa mga kaganapan niya sa buhay in the past few days. Laking pasasalamat tayo dahil pinaunlakan niya ang ating invitation. At huwag na natin patagalin pa ang ating special na panauhin ngayong araw na ito. Makakapanayam natin at may interview natin ngayon, Coach Anthony Hernaez. Maraming maraming salamat, Coach Anthony Hernaez, dahil pinaunlakan mo ang aking invitation ngayong araw na ito.
Maraming salamat din, Maestro Quijano, sa pag-invite sa akin dito sa YouTube channel. First time ko rin ma-interview sa ganito, kaya maraming salamat.
Bago dumating sa point na ikaw ay uh, pumasok or na-involve sa ganitong larangan ng multi-level marketing, sino ba si Anthony Hernaez noon?
Bago ako pumasok sa multi-level marketing, dito sa One OPTI Lifestyle International, supervisor ako noon sa S M. Hawak ko San Miguel, mga merchandiser yung hawak ko noon.
Hmm.
Pero bago yun, naging merchandiser ako hanggang na-promote po ako na bilang, bilang supervisor. Lumaki ako sa Zapote, ayan, dito ako pinanganak. Buhay namin sobrang hirap noon kasi yung tatay ko construction worker, tapos maaga nagkasakit. Ayan, nanay ko naman labandera, pero hindi sumasapat yung yung kinikita na sa pagiging labandera para punan yung ano, yung pang-araw-araw namin. No, bilang panganay po sa aming limang magkakapatid, hindi kayang ano eh. Naki, hindi kaya ng nanay ko na sustentuhan yung pang-araw-araw namin.
Sustentohan. Oo.
Kaya pag graduate ko ng high school, dito rin ako sa Las Piñas National High School graduate. Uh, nakita ko na hindi ako kayang pag-aralan ng, ng nanay ko. Naintindihan ko naman yon. Kaya ang ginawa ko, nagsikap talaga ako. Totally, hindi ko na-enjoy yung kabataan ko eh. Na pagporma yung kailangan na, di ba? Binata, dalaga, di ba?
Okay, oo. Kailangan natin yan.
Yes, kailangan dapat. Kaya lang, noon ang pinoproblema ko, pambili ng bigas.
Daanan.
Ano ulamin ng mga kapatid ko? Paano kami kakain araw-araw? Pinoproblema ko dati pagkain.
So in other words, ikaw ay breadwinner ng pamilya.
Yes. Uh, simula nung ano, simula nung pag-graduate ko pala ng high school, hindi pa sapat yung edad ko pero nagtrabaho na ako.
Okay.
Dating ba ako sa point na ano, na talagang kasi high school graduate, hindi naman talaga matanggap agad sa trabaho. Alam mo, pagdating sa pag-apply English, mahina rin ako. Nag-apply ako sa S M, mukhang hindi rin ako matatanggap eh. Uh, una-una sa height, Medyo mababa.
Okay.
Tapos sa looks, medyo wala rin.
Wala din?
<laughs> Yung iba, di ba, yung iba placing, yung kahit placing, parang wala rin eh.
Oh, oh, pleasing personality, wala ka din.
Wala rin, wala rin. Try ako mag-apply sa M O A.
Okay.
Ang sabi sa akin, tatawagan na lang daw ako. Hanggang ngayon, hindi naman ako tinatawagan. <laughs> Ayan, ayan, nangyari naman. Um, dumating ako sa point na talaga, sabi ko, kailangan namin, kailangan kumain siyempre ng namin magkakapatid.
Mm-hmm.
Mahirap ang buhay namin. Sumama ako dun sa mga nagdadampot ng basura, mga bote, dyaryo, bakal, yung sapote na yan, halos.
Oh? So naranasan mo yung mga ganong senaryo?
Opo. Ah, sumama ako sa mga kababata ko na ganun yung ginagawa, nakakain naman sila, ginawa ko yun. Naglalaban namin noon, paano kami kakain araw-araw eh.
Okay. Paano ka ba na- na-involve sa larangan ng multi-level? Meron ka bang other businesses or pinagkakaabalahan bago ka pumasok sa negosyong ito?
Bago ako pumasok sa ganitong sa network marketing, magaling akong empleyado. Kaya siguro masabi ko magaling, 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 magaling dahil ano eh, no absent, no late, tapos pinapalakpakan ng mga boss.
Okay. <laughs> Pa- paano? Paano mo masasabi magaling? No late. May certificate pa?
Ah, certificate, meron, meron, meron.
Okay.
Sa S M ako naging best merchandiser, pagdating sa pagiging coordinator ng sa dating company namin. Mabilis ako na regular, mabilis ako na promote.
Okay.
Tapos ang laging natatanggap ko doon yung good job, Anthony. Parang, parang ganun.
Okay.
Di ba? Yung laging biruan natin.
Tatapikin ka?
Sabi, good job kasi da-, bakit?
Good job.
Um, yung nagagawa ko kasi dati, ginagalingan ko kasi pag nagtatrabaho talaga. Mga problema sa mga sa company before, pag may problema, na, nasusolusyonan ko yun, natutulungan ko yun.
Mm-hmm.
Kung empleyado ka ngayon, ah, galingan mo kasi ah, dyan din mabibuild yung attitude mo eh.
Bakit mo ginive up? Eh, mataas na yung posisyon mo. So, bakit mo ginive up yung posisyon na yon dito sa larangan ng negosyo? Ano yung nakita mo na hindi mo nakita sa pagiging empleyado?
Ano, ah, malaking pangarap.
Okay.
Yan, nung nakita ko yung ganitong industriya, sabi ko ano, ito yung industriya na kahit walang-wala ka ngayon, pwedeng magbago yung buhay mo, laging lahat may chance eh.
Oo.
Yun yung malaking nakita ko. Tapos nung, nung twenty nineteen, nagkaroon ng awarding sa ano sa P I C C ginanap yun. Kita ko na yung dulo nito nung ginagawa ko.
Mm-mm.
Baga nabuang ako. Ayan, hindi naman yung literal na buang ha.
Oo.
Di ba? Parang ay, ibig sabihin na buang, nakita ko na kahit mahihirapan ka ngayon sa ginagawa mo, pag nagtuloy-tuloy ka, ang pupuntahan mo, pagbabago ng buhay ng buong pamilya mo.
So, nakita mo yung vision, malaking vision na makukuha mo yung malaking pangarap na gusto mo.
Yes. Yes. Na-inspire ako dun sa mga resulta ng mga nauna sa akin. Si Upline Lester, Upline Lester Reyes, dating kasama ko sa trabaho, dati nakita ko walang-wala rin, tapos yumaman.
Okay.
Gab Castillo, nakita ko, yumaman. Habang nagbu-, nagsisigawan dun sa, ano, sa awarding, ang sinisigaw ko sa sari-, sinisigaw ko, iba. Sabi ko, akit ako sa stage na yan, akit ako, at sisiguraduhin ko, magka-top earner ako. At hindi lang basta top earner yung talagang, yes, hindi, hindi, hindi basta top earner yung gusto ko.
At nangyari?
Mag, gusto ko mag-top one. Gusto ko, yes, oo, yun yung, yun yung nakita ko eh.
Ng buong kumpanya? Oo.
Sabi ko, isip ko, Kung nagagawa nila, bakit hindi ko kaya?
Tama.
Parang yun yung, yun yung naging, yun yung naging mindset ko noon. Sobrang na-inspire ako. Ah, sinabi ko sa sarili ko, darating yung panahon, ako yung magsasalita sa stage na yan at makakapag-inspire ako ng maraming tao.
So ano yung naging, naging motivation mo para makuha mo yung ganong bagay?
Ah, number one dyan yung ano, gusto ko mag- magbago buhay ng pamilya ko.
Okay, first, the family, oh, family.
Verse, yes, na, na, lalo, lalo na yung sa nanay ko, yung hirap ng buhay ng nanay ko noon. Yung nanay ko, nagpapatay ng ending, umuulan, may lagnat, pero ginagawa niya pa rin.
Nilaban mo yung pangarap mo dahil sa pamilya mo.
Yes, pamilya. Nakita ko to, sabi ko, pamilya, pangarap ng pamilya pinaglalaban ko.
Oh.
Kaya para sa akin, hindi hindi importante yung opinion ng kumpare mo, kaibigan mo, yung mga taong nakapaligid sa'yo, hindi importante yun.
Pero maraming nag-discourage sa'yo sa ganitong larangan.
Um, sa tot- normal, normal, normal yon.
Normal.
Normal talaga na mare-reject ka. Normal na magdi-discourage ka.
Oo. Natatandaan mo ba yung mga nag-negative sa iyo at nag- nag-discourage sa iyo na huwag mong ituloy yan, hindi ka yayaman dyan?
Uh, normal yan, uh, lalo na yung mga kaibigan mo, mga kaibigan mo.
Ayan.
Pero syempre, uh, importante dyan, ano, huwag mong gawin personal. Huwag yun maging dahilan para hina ka.
So hindi hindi ka nagpa-apekto sa mga taong nasa paligid mo.
Yes, uh, ang, po ang focus ko resulta.
Okay.
Okay? Ang focus ko resulta. Kasi ang gusto ko yumaman. Diba? Yumaman ang gusto ko. At hindi lang basta yumaman, gusto ko yung mayamang mayaman. Halos lahat po talaga na mga kasalubong ko noon, ni-recruit ko talaga.
<laughs> Paano paano mo gina, paano mo ginagawa yon?
Talagang, talagang, oh, ah,
Even sa jeep ba ginagawa mo ba yan?
ah, nung nag-uumpisa, nung nag-uumpisa ako, ano eh, tatambay ako sa seven eleven, sa seven eleven, pero wala naman talaga akong kausap doon. Totoo. Tapos, nag, yes, oo, oh, nag, oh, natutunan ko rin yan doon sa upline ko, si yun, si, kay upline Ricky.
Parang strategy mo lang siya or pamatay oras. Okay.
Ayan, uh, tambay kami, seven eleven. Pero pag wala siya, tambay pa rin ako. Ayun.
Kahit may pera ka, nare-reject ka pa din?
Yes, hanggang ngayon.
Hanggang ngayon?
Hanggang ngayon, nare-reject pa rin ako.
Paano mo siya embrace yung uh, negativity, yung rejection?
Alam ko naman na hindi lahat ng tao maniniwala, pero hindi lahat hindi maniniwala. Meron at merong maniniwala.
Totoo. Totoo.
Di ba? Kasi ang naiintindihan ko, yung ganitong negosyo, kailangan makatulong ka sa mga tao na mabuhay yung pangarap nila. Pag ikaw yung taong mapangarap, pwedeng-pwedeng mangyari yon.
Mm-mm.
Kasi naiintindihan ko sa negosyo na to, one left, one right eh.
Tama.
Diba? Kailangan may yumaman sa left, may yumaman sa right.
May yumaman sa...
Hindi yayaman yung tao na yan kung hindi nila makikita yung nakikita mo. Wala akong pakialam sa sasabihin ng ibang tao na hindi na makakatulong pagdating dun sa goal ko. Kasi ako, nagmamadali akong sumabog yung left and right ko.
Oh.
Pag negative, next. Pero no, walang ano, walang sama ng loob. Normal lang yon, di ba? Ako, hindi ka man sumali sa akin, normal yon. Kasi ang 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 tinanggihan mo naman, hindi naman ako.
Totoo.
Baga, yung opportunity, alam ko sa sarili ko, inspiring yung kwento ko.
Mm-mm. Mm-mm.
Na, na kaya ako ganito kasi mahirap ako dati. Isa ako sa walang-wala, nagbago buhay ko rito. Sa mga nakikinig, kung, mag, kung magkaroon ng pagkakataon na magkausap tayo, ma-share ko sa ito,
Magkano na ba ang kinikita ng isang Anthony Hernaez ngayon?
one eighty.
one eighty.
Uh, one eighty, yan. Si Opti naman, hindi naman to hyping. Hindi lang naman tayo basta dun sa payout, nagbabase.
Oh.
Dahil ang maganda po, uh, owner po ako ng isang mega center at ang maganda po rito, yung, yung mega center po natin, grabe po yung juice, napakalakas.
Uh, Saan yan?
Diba?
Saan, coach, yung ano mo, business mo na yan?
Ayan, uh, matatagpuan yung, ano, yung aking office sa may Alabang.
Alabang. So, pwede nating mabisita ang, ang tawag doon, Mega Center.
Ayan. Meg-, mega center.
Parang outlet siya ng company na ikaw yung may-ari.
Yes. Oh, mega, wait, ah, yes. Oh, ang maganda rito, may sarili kang opisina.
Okay.
Sa totoo, ang One Opti Juice kasi hindi mo na maaawat eh. Talagang kahit anong sabihin mo, mabebenta at mabebenta talaga eh. Subok na yung product natin. O nga pala, ma-share ko lang din.
Mm. Okay.
Ah, kagabi, kagabi ano, yung anak ko ano, may, may lagnat. eleven months yung baby ko, pinatry ko ng Opti Juice.
Mm-mm.
One dropper, one and a half dropper. Alam niyo, after ko pinainom ng one and a half dropper, yung, yung baby ko, nilabas yung plema. Tapos pinawisan, tapos nawala na yung lagnat.
So, ganun ka-effective ang One Opti Juice ng One Opti.
Yes, oo. Siguro sa buong industriya ng ano ng network marketing, wala nang pinakamalupit na juice, Opti Juice lang talaga.
Totoo.
Talagang isa yon talaga sa sigurado ako.
At marami naman talagang natulungan ng ating One Opti.
Yes. Kahit anong ilabas ng product ng ating mahal na chairman, wala kang tulak kabigin eh.
Mm.
Lahat talaga nagkakaresulta.
Mm-mm.
Maging ako rin, kung makikita nyo yung picture ko last four months nakalipas, sobrang laki, sobrang taba, ang timbang ko ay nasa ninety-six kilos.
Okay.
Ngayon po ako ay nasa seventy, seventy plus na lang.
So, nagkasakit ka dati?
Nagkasakit ako sa sobrang hataw, talagang, ah, talagang tinodo ko, yung goal ko mag Hall of Fame.
Tinodo mo?
Diba?
Oo.
Mag Hall of Fame, nahirapan na ako noon, napagod na ako, tapos hindi ako magtatap, hindi pwede, kaya hinataw ko ng todo.
Nirecognize ka ni company as Hall of Famer twenty.
Ah, twenty twenty-three.
Okay, so paano mo na-achieve yung recognition na galing sa kumpanya ng One Opti?
Iyan, ah, kailangan mag-top one ka ng, baga ikaw yung may pinakamalaking income sa loob ng taon na yon.
Consistent.
Consistent top one. Excitement ko habang ginagawa ko siya. 'Di ba, yung paano ka kumausap ng mga grupo mo.
So parang wala nang bukas.
'Di ba? Eh, alam mo yung ano? 'Di ba? Kahit kahit mga baguhan tayo, kaya nating mag top one.
Totoo. At this is your first M L M industry na sinalihan.
'Di ba? Yes. Yes, oo.
May balak ka bang lumipat?
Ang wala. <laughs> Kasi ganito, alam mo, alam mo ba na-excite ako na mag, mag top one?
<laughs> Tinatanong lang kita. Okay. Oo.
Gusto ko gumawa ng history na new blood, kaya mag top one. Para, parang ikaw ngayon na, na nakikinig ngayon, kahit baguhan ka sa ganitong negosyo, kaya mo rin yung ginawa ko eh.
Oo.
Importante lang talaga, yung pangarap mo, na, na yung, yung pinaniniwalaan mo, napaka-importante niyan.
Yung pinanghahawakan mong pangarap.
No? Yes, yung pangarap mo, unang-unang naniniwala dyan ikaw.
Totoo. At sino ang una mong kalaban?
Di ba? Sarili mo rin, sarili mo rin yung kalaban mo.
Sarili mo. Totoo.
Sarili mo rin yung kalaban mo.
So kung sino ang magkocontrol sa pangarap mo, ikaw lang din.
Yes. Madalas kalaban mo, sarili mo. Importante rin yung mga taong lagi mong kasama. Uh, katulad yung sila, yan, sila Upline Gab, Upline Lester, Upline Ricky, yung mga, yung mga tao na, lalo-lalo na si Chairman.
Oh.
Di ba? Alam mo, pag uh, nakita mo yung vision nila, grabe, ang laki. Ang laki ng pwedeng mangyari dito sa One Opti, hindi lang sa Pilipinas, hanggang sa ibang bansa, di ba? Isipin mo na lang, kung buong mundo magkakaroon ng Opti, kumusta kaya buhay mo ngayon?
Tama eh.
Di ba? Isipin mo, kung nasa Pilipinas ka ngayon, ang left mo Japan, right mo U S A, o di ba?
Ah, ah.
Tapos time, times two mo Russia.
Kapower.
Kumusta ka naman? Di ba? Isipin mo yun. Tapos di ba may, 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 may China pa.
Totoo.
O, di ba?
So ibig sabihin, hindi lang pang uh, Philippines or pang local ang ating negosyo. Tama?
Hindi lang, hindi lang.
Ang daming tao, ang daming pwedeng i-market natin.
Yes.
Tama?
Ang dami. Kasi ang, ang product ni One Opti, kahit sinong tao kailangan to eh.
Totoo.
Di ba?
Totoo.
Kahit, eto ba hindi po. Eh kahit sa ibang bansa, approve po tayo ng ano eh. Up, may NAFDAC tayo.
Oo.
Tapos, halal. Ibig sabihin, buong mundo pwede. Di ba?
Kahit mga Muslim.
Hindi lang, kahit Muslim pwedeng gumamit ng product natin.
Totoo. Sa kabila ng iyong pinagdaanan, challenges sa buhay, ano na ba yung naipundar ng isang Anthony Hernaez?
Kami ay nakatira sa, ano, dun sa bahay. Nangupahan lang kami.
Mm.
one five isang buwan. Pagpasok, para nasa labas ka rin, sobrang ganun. Ganun yung pakiramdam. Nung una, kotse.
Okay.
Ayan. Bakit, bakit kotse?
Kotse.
Okay. Kasi sa negosyo natin, magagamit yung sasakyan. Nung umpisa po, nung ginagawa ko si One Opti, marami rin nag-question sa akin, bakit kotse nilabas mo, wala ka pang bahay? Kasi po, ang kotse, pag ginamit mo sa network, asset yan.
Totoo.
Kasi magpapasok yan eh. Pag, pag, pag may sasakyan ka, mararating mo mga lugar na mga optimians, na pwede, marami, mas marami ka matutulungan, mas malaki, mas malaki chance mong kumita na malaki.
Mm-mm.
Pati mas malaki chance na sumabog ng grupo mo. Kaya napaka-importante ng sasakyan habang ginagawa mo yung ganitong negosyo.
Ilan, ilan na yung sasakyan mo ngayon? As of now?
Ayun, ang sasakyan ko ngayon, tatlo.
Tatlo?
Yun, oh, meron akong Toyota Vios, may Montero Sports, at saka syempre ito, uh, yung pinakabago kong sasakyan po, yung uh, Toyota eighty-six.
Wow.
Ayan, dati, dati nakikita ko lang to sa ano, pag dumadaan, napapalingon ako, talagang sabi ko, wow, ang ganda, di ba? Pero ngayon maganda po, nabili ko na siya. Di ba po? Uh, yan, ito po yung binili ko ng cash.
And this is cash.
Yung resulta ni One Opti, hindi siya, hindi siya hyping. Kasi bakit? May mga nag-sports car, di naman cash. Ito po is cash.
Oo.
Kaya po, ginaya ko lang din po yung ano, yung isa sa idol ko sa network marketing, si Coach Ronald Morota. Talagang na-inspire din ako sa kanya. Kasi dating taga S M din, tapos bumili ng Mustang. Ako bumili naman ako nito.
So, ikaw yung I think you are the second uh, car achiever, sports car achiever ng One Opti Lifestyle International.
Ayan. Yes. Uh, opo.
And ano yung pakiramdam na nakamit mo yung ganong achievement?
Iba eh. Parang, alam mo yung parang gusto mo sumigaw na walang imposible.
Hindi mo maipinta ganon?
Di ba?
Mm, kaya mong ipagsigawan talaga.
Di ba? Yes, oo. Kasi pag, pag tinanggap ng isip mo na mangyayari, mangyayari, dati kwentuhan lang namin to eh.
Oo, totoo.
Di ba? Dati kwentuhan lang namin to. Dati nakikisakay lang kami sa Innova. Oo, di ba?
<laughs> Kung natatandaan pa natin yon, oo.
Natatandaan mo yun, di ba? Dati, di ba?
Siksikan tayo doon.
Siksikan tayo, di ba? Alam mo, one time na ano ko yung pag-uwian na, diyan sa may seven eleven sa amin, papunta looban pa lugar namin. Pan-tricycle, wala ako eh.
Hmm.
Oh, pan-tricycle, pang sakay ng tricycle. Noong time na yun, parang eight pesos, wala ako nun.
Kahit eight pesos wala ka nun.
Yes, yes, nangyari sa akin yun. Tapos, ang maganda no, ang matindi noon, naka, nakaporma ako, tapos wala akong pan-tricycle. Pag uwi ko, naglakad talaga ako, basa ako pa uwi. Di ba?
So ngayon, iba na. Busina ka lang ng ganyan.
Ah, ngayon, pag ano, pagdating ng umaga, di ko alam, nalito rin ako ano gagamitin ko. <laughs>
Liban sa mga sasakyan na meron ka, sports car, ano pa yung bahay, ano pa yung meron na pag na talagang resulta mo na pinaghirapan mo?
Bahay. Ano, um, unang-una pagdating sa bahay, ginawa ko, ginawa ko simple.
Okay.
Di ba? Naka, naka, nakabili ako ng bahay na townhouse. Tinitirhan ko ngayon, parang sampung doble nung tinitirhan ko noon.
Oo.
Pa naman ako rito, dito sa Paseo Verde, ng, ng kondo, ayan.
Oh, unit. Hmm.
Hindi ko nga siya pinaparentahan kasi uh, gusto ko pag uh, mag-relax ako, nandito lang ako, pwede mag-swimming, pwede mag-gym, pwede mag-jogging, malapit ka sa mga mga kamag-anak mo, di ba?
Mm-mm.
Tapos ang maganda rito, dina, yung grupo ko, dinadala ko rito.
Ah, dito na kayo nagbabanding, nagkikiping.
Yes, dito kami, baga, yeah, chill lang, uh, kwentuhan ng mga pangarap.
Chill-chill lang.
Alam mo, dati, dati nung nag, nang kami nag-uumpisa nila Upline Ricky rito, nagkukwentuhan lang kami sa sa parking lang sa Mayon, tapos bumabaha.
Oo. Oo.
twenty eighteen, natutulog ako sa training. Talagang gagaling ka pag natutulog ka, parang sa basketball, ay sa bilyar, pag natutulog ka sa bilyar, ang gagaling ka.
Oh, totoo.
Eh natutulog ako sa Opti, gumaling ako, ah, di ba?
Gumaling ka. <laughs>
<laughs> Yung time na yun, natutulog ako. Natutulog ako, pero alam kasi yung ang bumibigay sa akin yung mata na eh.
Ah.
Yung, yung katawan ko bumibigay, pero yung utak ko buwang pa rin eh. Alam mo yung lahat na tinuturo doon, naririnig ko yun.
Oh. Pero, eh, pero na-internalize mo naman yung mga trainings.
Yes, na-internalize ko at alam ko, naintindihan ko yung training, na yung training kailangan mong i-apply.
Oh.
Bali wala yung training pag di mo in-apply eh.
Totoo naman.
Marami na akong napakinggan na napakagagaling magsalita.
At marami kang kakilala na magagaling, mahuhusay.
Magagaling magsalita na grabe, yung papahangain ka, tapos wala siyang cheque.
Oo.
Pinakapunto ko rito, ano, yung training, hindi, hindi para makita na magaling ka.
Oo.
Okay? Ah, nagti-training ka kasi yung tinitraining mo, i-apply mo.
Mm-mm.
Kasi di ba po, pag in-apply mo yan, magkakaresulta ka. Ito lang po, ah, pag ako naapektuhan yung pag-o-opti ko, nagtatalo kami ng misis ko.
<laughs> Nag-aaway kayo?
Oh, hanggang ngayon. Na, yes. Bakit?
Alam ko kasi marami nangangailangan pa sa akin eh.
Totoo.
Okay? Kaya,
Ang dami, ang dami pating nakatingin sa iyo.
yes.
Ano naman na mentor ang magiging advice mo sa mga taong nangangarap at patuloy na nangangarap para maabot yung kanilang mga goals sa buhay at para mabago ang kanilang estado sa buhay?
Huwag kang susuko. Yung mararanasan mong challenge, yung mahihirapan ka, normal yan.
Mm.
Lahat yan pinaghihirapan natin. Lakasan mo yung loob mo. Maniwala ka na kaya mong gawin. Okay, wala kasing ibang tutulong sa'yo, ikaw rin.
Oo.
Ikaw ang gagawa ng resulta mo rito.
May gusto ka bang pasalamatan sa ating uh, mga viewers?
Unang-una, pasasalamatan ko, una, una si Lord, na binigyan ako ng lakas ng loob na malampasan lahat ng lahat ng hamon ng buhay na dumating sa akin, na dati akong dati akong magbubuti, dati akong walang-wala, na nalampasan ko, binigyan ako ng lakas ng loob kasi hindi ko ito magagawa kung wala rin sa tulong niya, sa nanay ko. Mahalin niyo yung mga magulang niyo. Kasi uh, kapag mapagmahal kayo sa magulang niyo, i-bless talaga kayo. Napasalamat ako ayan, sa direct upline ko kay upline Ricky Pelones. Uh, salamat upline at dinala mo ko sa ganitong industriya. Lahat ng meron ako ngayon, utang ko sa iyo yon. Mahal na chairman, Chairman Marwin Baro. Uh, maraming, maraming salamat. Hindi lang kasi ako yung nagbago yung buhay. Na alam ko naman po na yung, yung puso niyo po is uh, hindi lang basta business eh. Alam ko yung maraming magbago yung buhay. Malaki tiwala ko sa may-ari.
Totoo.
Di ba? Yun na lang eh. Alam mo yung magkaroon ka ng product na hindi hawsyaw?
Totoo.
Yun na lang.
Mm-mm.
Di ba? Mayaman na si chairman eh. Di ba? Ang uh, ito itong pag itong Opti gina, para sa atin naman to eh. Di ba? Para sa atin itong mga nangangarap.
Tama.
Eh, upline Lester yes, salamat upline. At saka siyempre si upline Gab. Sa lahat na nag-o-Opti, pakinggan nyo si upline Gab. Kasi po, ako, ayan ang pinakikinggan ko pagdating po dito sa kumpanya po na to. Sa lahat po ng distributor, kung ano, kung ano yung ginagawa ni Upline Gab, dun ako. Bakit? Dahil alam ko na si Upline, yung intention niya para pangkalahatan eh.
Totoo. At proven naman siya.
Di ba? Proven eh.
Mm-mm.
Di ba? Yung yung puso ni Upline Gab para sa buong team yan, iba rin.
Mm-mm.
Isa po ako sa matibay na sumusuporta sa Pinunong Spartans at sa ating buong company at kay mahal na Chairman Marwin Baro.
Ayan. One Opti Lifestyle International. Maraming maraming salamat sa inyo. And of course, maraming maraming salamat Mentor Anthony Hernaez dahil talaga lang naman na in-inspired mo kaming lahat at ang ating mga kamaestro community at nakita naman natin kung gaano nabago ang buhay mo. Maraming salamat at ito po ay isang malaking karangalan buhat sa aking uh, puso, Maestro Quijano, dahil uh, pinaunlakan mo ang aking invitation.
Maraming salamat din na Maestro, ah, da- dating ano, dating kasama ko lang ng Flyers.
Yan. <laughs> Maestro, maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay at huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe ang aking YouTube channel para sa mga updated at para sa iba pang mga kaganapan. Don't forget to hit the notification bell at para sa totoong buhay, malaman ninyo ang totoong buhay ng iba't ibang negosyante at iba't ibang networker ay subaybayan nyo ang ating YouTube channel. Dito lang yan sa T W M Q Today with Maestro Quijano. Maraming salamat!